Inihahandog ng unang pangkat, Tala Juventud Pilipino, sa aking mga kababata ng ating pambansang bayani na si Doktor Jose P. Rizal.
May isinulat na tula si Rizal para sa atin. Halina't ating basahin.
Son! March time, march!
San, sanananan, sanananan, san, san, sanananan, sanananan, san, san.
One, two!
Ta, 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 ta.
One, two, three! One, two, three!
Ang mamatay ng dahil sa'yo. Kapag na ang bayan sadyang umiibig. Dug, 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 dug. Sa kanyang salitang kaloob ng langit. Sandang kalayaan na saring masakit. Katulad ng ibong nasa himpapawid. Ah! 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 Kalaya! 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 Kalayaan! Pagkat ang salita'y isang kahatulan, taksil Taksil!
Sa bayan! Sa nayo't mga kaharian!
At ang isang tao'y katulad, kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Annyeonghaseyo! Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Isda! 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 Ang tao! Kanya ang marapat pagyamaning kusa na tulad sa inang tunay na nagpala.
March time, march! Left, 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 right, left, right, left, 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 right, left, right, left, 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 right, left, right, left.
Ang wikang Tagalog, bayang magiliw, perlas ng silanganan, tulad din sa Latin, sa Ingles, land of the morning, child of the sun returning, Kastila, Tierra Dorada, Reina del Sol Llorente, at salitang anghel, sapagkat ang poong maalam tumingin, ang siyang naggawad, nagbigay sa atin.
March time, march!
Ang salita natin, huwag din sa iba, na may alpabeto at sariling letra, na kaya'y nawala, kinatna ng sikwa. Ang tugtay sa lawa, noong dakong una.
One, two, three. Harap sa kaliwa, harap! March time, march!